Bigger than bigger, got six
Mission engaged.
Bigger than bigger, got six fucking figures. Right now, make 'em dance till they dance till they
Kada speed ko sa beat, okay. Sasabihin masakit, no hate. Sa bilog bawal maging OA. No pain, no gain. Kada speed ko sa beat, okay. Sasabihin masakit, no hate. Sa bilog bawal maging OA. No pain, no gain.
Handang makipagbalian to na sungay sa mga gusto ko tako ay mahukay. Masisid na lalim kasi lawak ng gulay, gutom palagi hindi pwedeng maumay. Para magtagumpay, galaw walang humpay. Ako nabuhay sa hirap ng buhay, pasa agad yung tunay ako ay ako'y sagad sa pagkakahusay. Higit pa to sa mga gusto higitan, inggit ka ba? Handa ko yan ang ngitian. Bagitong palag kahit pabatikan, sige salag sa mga gusto balikan. Walang yato sa walang hiya, di ko na lang kung hindi ka hiyang. Malabo na rin magipabaya, dito talaga ako naglilibang. Sa rap shit nagtitigang, titik na palagi natitripan. Matagal na dito nagpipilang, mga peke sa paligid di na mabilang. Matigas pa rin ang dadikdikan, wag nang asamin na magkabilang. Manigas kamin habang chillin lang, itong ginaganapan ng simple lang. Likidong lirisismo nakakalusaw kapag pumahid na o pumahid na sa kapal ng pahina. Lakas sa pahina, parang makinang walang bahid ang aberya sa aking pag-usad. Di ba rin makipag-usap, di takot na maubusan, mas kinilusan, di parausan lang. Nilabas ko sa mga tula, tas sinabong ko na parang bula, sapagkat di ko na maapula. Tanging nga po isa panimula, bata pa lang binabata na yan, binabatak na yan masapul. Kalakaran ko nakakaalam sa regalo di nakakahon. Panahon na para buksan to, alamin na laman ng mga duda ko. Tigas na sa tunogan ay may tuta ko, mas lalo pumanay ka sa malula to. Matagal na pumatak ang luha ko, gabi-gabi sarili lang kausap. Mismong kampi sa pagsagupa ko, nagisa data ko lamang pangungusap. Kaya kada speed ko sa beat okay, sasapitin masakit no hate. Sa bilog bawal maging OA, no pain, no gain. Kada speed ko sa beat okay, sasapitin masakit no hate. Sa bilog bawal maging OA, no pain, no gain. Palag-palag ko to babalag bagin kahit sumalag ka pa nga sasamain. Tunay mahalaga mga kakanain, tibay kahalagahan ng kadain. Da abakain kausap pati isa, sasakaling ko sakaling tirisan. Ang gusto, nakapusta to ng gusto, nakatusta kada luto. Parang mustang nakaturbo, estudyanteng nagkakurso sa rap. Papilapis nagagusto, sapagkat bulak-bulang gana. Palaging cutting classes, pero sa hustle hardest para makaharvest. At aking sulat ang ibubuo sa puzzle, struggle man kada gana. Walang duda sa process, pupunuin. Animoy aking success, bubunuin. Ultimo na classic, bubuuin. May sariling classes to, may sariling kaalaman na hindi nyo nasasagap. Salamat, salamat, nalimutan ko mga lamat. Dinaan ko lang sa labat, tilaan ko lang ang dapat sa tugmaan to. Dababat to, doon ako napalaban now. Panis sa ginawang flow ko pa lang, daiga mayabang tinaob ko lang. Sa akin di pwede ayoko niyan, sa akin depende kung okay yan. Napasukin na sirkulo, laging pasimuno to. Naabuti na punto ko hanggang sa makapunta sa nais ko mundo. Kada speed ko sa beat okay, sasapitin masakit no hate. Sa bilog bawal maging OA, no pain, no gain. Kada speed ko sa beat okay, sasapitin masakit no hate. Sa bilog bawal maging OA, no pain, no gain. Kada speed ko sa beat okay, sasapitin masakit no hate. Sa bilog bawal maging OA, no pain, No gain, kada spit ko sa beat okay. Sasapit ay masakit, no hate. Sa bilog bawal maging OA. No pain, no gain.
First floor?
Sa ano? Library.
Patay, patay ang gago. Dapa! Penek ang puta. <laughs> Nakapenek!
Ay, vector pala yun, vector.
Wasak ang papa mo.
Oh, papa ng tito ng nanay mo. King ina mo ka.
Ito, papa mo. Bag, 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 bag. Gago ka. <laughs> Wala eh, mas masakit yung damage nun eh.
Huwag kang lumayo sa aking piling. Wala nang papalit sa pag-ibig mo. Ikaw ang hinahanap sa pag-ising. Para kang kape na mainit pa. Di kailangan na magmadali, oh. Alam mong di ko kayang humindi, yeah. Dito ka na lang sa aking tabi. Magimay bago tayo sumindi, oh no. Mata mo pupungay sobrang tusi. Huminga na malalim, pass it to me. Ang ilang gagawin na nating aman. Ikaw pa rin ang gusto kong makasama. Pwede nang humiga na lang sa kama.
Nakakadede na ako ng ano, joke lang.
Malambing mong hindi nakakasawa.
Iba pala yung papadede.
Mundo na magulo, gumiginhawa. Di alam ang gagawin pa wala ka. Di alam ang gagawin. Gabi man dilim, di mapakali.
Sige.
Baka mawala ka, di ko yata kaya.
Para akin yung kill.
Di ka sandali, yakap maigpit. Ayoko mawala ka, di ko makakaya.
Saksakin mo na lang.
Ikaw ang laman ng panaginip.
Masakit yan eh.
Diyan ka na naman, paglito ang aking isip. Ayokong magising nang wala ka sa piling. Tawagan mo ako kung hindi ka makapiling. Mapupungay sobrang tusi. Huminga na malalim, pass it to me.
Pakinggan mo nga.
Ang ilang gagawin na nating aman. Ikaw pa rin ang gusto kong makasama. Pwede nang humiga na lang sa kama. Ang lambing mong hindi nakakasawa. Mundo na magulo, gumiginhawa. Di alam ang gagawin pa wala ka. Di alam ang gagawin. Di ka matiis bawat sandali. Hinahanap ka, nasan ka na ba? Papunta ka na. Medyo naaning nung wala ka pa. May gumugulo pag andito ka, iba ang saya. Di ko napansin na mas malala. Pwede ba kasing dito ka na lang, dito ka na lang. Ano ba kasing gusto mong gawin kung ako na lang? Di mo ba alam na walang iba?